Formal nang inabisuhan ni Senate President Chiz Escudero ang Kamara ukol sa pagko-convene ng Senado bilang impeachment court na maglilitis kay Vice President Sara Duterte. Sa sulat ni Senate President Escudero kay House Speaker Martin Romualdez, may petsang Mayo 19, isinaad na alinsunod sa Rule 1 ng Rules of Procedure on Impeachment Trials, handa na ang Senado na tanggapin ang panel of prosecutors ng Kamara sa June 2 alas 4 ng hapon. Sa petsang iyan, sa araw na yan, ay ang pagbabalik ng Senado sa kanilang sesyon. Isinaad dito sa sulat na batay doon sa nauna niyang liham na may petsang February 24 nitong taon, ang Senado inaasahan na ang prosecution ay babasahin sa Senado yung pitong charges sa ilalim ng Articles of Impeachment sa open session yan ng Senado. So yung seven charges na nakapaloob dun sa Articles of Impeachment na isinampa ng Kamara laban sa Vice President. At kasunod niyan, nakasaad dito sa sulat na magko-convene na ang Senado bilang impeachment court alas 9 ng umaga sa June 3. At yan ay para sa pag-i-issue ng summons at iba pang kaukulang kautusan. Itong sulat na ito ni Escudero kay Speaker Romualdez ay kinumpirma sa DZBB ni Attorney Renato Bantug, Senate Secretary.